Mapagpalang araw po sa inyo. Today, kahit sa anumang larangan, pwede rin po tayo magturo. Ngayon, gusto ko po magturo sa inyo ng isang bahagi na pwede ako magturo sa inyo ng ibang mga bagay. So, bigyan po natin ng daan ang ating pagtuturo patungkol naman sa pagsasalita ng Arabic language. So, sa mga nais po mag-aral ng Arabic language, open po itong channel ko sa pag-aaral ng Arabic language. So, ang unang pag-aaralan natin ay patungkol sa pagbibilang. Sa pagbilang. Ang ano ba sa Arabic yung Tagalog o salitang zero? O sa ano, sa numbering na zero, ano bang ibig sabihin sa Arabic yan? Sa Arabic po, ang ibig sabihin ng salitang zero ay sifr. Sifr. Yan po ang meaning po ng ano. Yan po ibig sabihin siya sa pagbigkas po. Zero, sifr. Sifr. Zero. Ayan. So, sana po nagkaroon kayo ng konting idea sa binahagi ko sa inyo. Yan po yung Arabic language ng zero. Ang meaning niya ay sifr. Yan yung pinaka equal language niya. Katumbas ng salitang sifr, o zero ay sifr. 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 Ayan. Maraming maraming salamat po. At God bless po sa inyo lahat, mga kapatid.